Hello guys! Welcome to my channel. Mauni guys, nangahoy ko guys. Si Ate Christine nagdala siya ko, tapos ang kahoy gibutang nako sa ulo kay kagrabe man gyud kabugat kaayo guys. Guys, sige raman maglingkod-lingkod guys kay wala pa may abuhan guys.
Daghan kag kahoy, ging.
O, daghan kay sa kaputos.
<laughs> Uy, buot. Isa ka putos imong kahoy? Alo, uya lagi oh, nangahoy day si Langging oh. Ako na magbubo. <laughs> Nakaluoy, salamat ging. Nagkabulingit intan siya sa uling. Uy, abtik na lagi ka mga hoy. <laughs> Tanaw na to na kung sa si Sirney. Akong anak nangahoy. Siguro wala siya video-videohan. Nangahoy. Nagunsa ka diha, ging? <laughs> Unsa ni mong dala, ging? <laughs> Ging, unsa ni mo dala? Imo na dulaan? Taon ay nangahoy akong anak. <laughs> Uy, kadaghan lagi ni mo kahoy. <laughs> Ibalik ng dakong duldul, bawal man ang duldul. <laughs> Oh, dato ni balik kay bawal bawal ay sugnod.
Dudu ni.
Oh, put it there. <laughs> Nangahoy ka, ging? Tawon, oy. Sipag ng anak ko, oy. Gutom na ka? <laughs> Tawon, Sarnaya. Love you, baby. Thank you sa kahoy. <laughs> Pasan-pasan.